Okay. So, diretso lang muna. Ganito naman pag-change lane dito, no? Una dyan, lagi, signal yung intention lagi, no? So, maisip mo pala gusto mong kumaliwa, signal ka kagad. Tapos, titingnan mo kagad yung sitwasyon muna ng kalsada. May nakita mo yung mga guhit-guhit dyan. Pag nakita mo solid, so medyo delikado pag nag-change lane. Kaya huwag ka mag-change lane, ano? Pag yan, putol-putol, o tingin ka kagad doon ng ano, signal ka. Okay? Yan, lagi nasa solid tayo. So doon ay medyo, ano yan, ibig ko sabihin, medyo late yung pag-change ng lane natin daan.
Ah, dapat, sir, bago yung ano.
Kasi Mag-broken muna, no? Okay? So, yan, alalayan mo to. Sige, signal ka uli ng kaliwa.
Bilis.
Sige lang. Okay, diretso. So, silip-silip ka dyan.
May truck.
May truck. Ayan. So, maganda yun. Nasasanay ka na tumingin ka sa side mirror. Sige lang. Dagdag ka ng gas. Okay. Then, signal ka ng kaliwa muna. Tapos, silip ka muna dyan. So, medyo malayo. Okay. Dagdag ka ng gas. Siyempre, dadagdagan mo ang gas mo. No, pag gusto mag-change ng lane at nakita mo pagkakataon na open yung ano, dagdagan mo ng gas mo. Yan o, hindi pwedeng pabagal. Okay. Yan. So, maintain ka muna dito. So, isa pa, try natin ulit mag-change ng lane, ha. O, signal ka ulit ng kaliwa. Tapos, silip ka ulit. So, malayo. Okay? So, change ka na. Ganun lang, ano. So, laging unahin mo yung signal, tingin side mirror, check mo kung may sakyan. Malayo ba, mabilis ba yung sakyan nasa likuran mo, ano? Okay? So, kung di mo pa ma-identify kung gaano siya kalayo, doon sa sight natin, makikita mo, malalaki yung masyado yung sakyan. So, malapit yan. Kagaya nito, yan, lumalaki na lumalaki yung sakyan. So, malapit. Pagkita mo sa side mirror mo, sobrang liit yan, malayo yan. Doon ka muna sa sigurado na maliit yan. Tingnan. Ayan. Ito yung mag-change ng lane. Ngayon, paano mag-change ng lane ng kanan? O, signal ka ng kanan muna. Okay, sige, signal ka ng kanan. So, diyan ka muna. Yung pagsisignal kasi, hindi naman ibig sabihin pag signal, diretso ka agad. So, intention pa lang yun. Signal muna, tapos, pag nakasignal ka na, so, saka ka sisilip muna dito. No? Tapos, titignan mo yung galaw. Kung kagaya niya, ang dami nila, di ba? Mabilis yung nasa likod.
Huwag kang makaka-change lane na lang.
Oh, huwag kang mag-change ng lane, ano? So, diretso ka lang. Yan, diretso ka lang. Oh, pero magsisignal ka. Kasi kung gusto mo talagang mag-change, pumunta ka dito, kasi kung mag-exit ka na, kailangan mo talaga.
Ayan, wala na.
Okay. Meron pa yan. Signal ka muna. Yan. Signal ka lang. Sige. Babasahin mo yung galaw nito. Diretso lang. <clears throat> Pag tumingin ka sa side mirror, mabilis lang, balik ka agad doon. Sa unahan.
Kasi yung nasa unahan mo, baka biglang-biglang mag-brake yan, di ba? So, aabutan mo agad yan. Ito meron pa, dalawa. So, mabilis. So, focus ka muna dyan. Pero nakasignal ka na. Para makaligtas ka.
Ah, pwede yun.
Yes, eh, para, ibig sabihin, pag, ito, para makalagpas to agad sa'yo, pag ramdam mo bilis siya, di wag ka muna mag-change ng lane, no?
Pero sir, solid na, pag ganyan.
So, doon ka na sa broken, hanapin mo yung broken. Kasi delikado dyan, yung kagaya ng ginagawa nila, na nag-change sila sa mga ganyan.
Oo. Sanay na sanay na sila.
Yan kasing broken na yan, yung guhit na yan, nagpapaalala sa atin na doon sa lugar na yon, mahirap mag-change ng lane. Pwede mag-cause ng accident siya. Okay? Okay, nito, yung Calax, yan, dyan tayo mag-exit. Although nasa 6 km pa naman yan, medyo may kalayuan pa. No, pero dapat natin tingin na dito.
Mm.
Okay, so dagdag ka ng gas. Sige, dagdag ka. Sige, dagdag ka pa. Okay, ito malayo yan, oh. Maliit eh. Change ka ng lane. Yan, oh. Okay. Yan. Ganun lang, ano. Basta makita maliit siya sa side mirror mo, malayo yun. Tapos, diretso ka agad ng apak ng gas ng ano. Kailangan patodo. No?